Magandang magandang araw mga kablog. Andito naman po tayo sa Cainta Rizal, kung saan dito po tayo gumagawa. Mag-share naman po tayo ng kunting kaalaman tungkol sa pag ano ng ceiling, sa pagtakip ng ceiling. Huwag niyo na rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po sa pag-angat. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyo. Samahan niyo po ako. Let's go! Ayun guys, good morning. Dito naman po tayo, mag-share naman po tayo ng kunting kaalaman tungkol sa pagtatakip ng hardiflex dito sa metal stud sa ating ginawang framing. Ito na po yung ating hardiflex na gagamitin. 1/4. 1/4 lang po ang kapal niya. Tapos, ito po yung ating tatakpan. Ayan, naka-framing na tayo dyan. Tapos na po yung ating framing. Ngayon, tatakpan na lang natin. Takpan na lang natin yan ng hardiflex. Bali, dalawang hardiflex lang ang papasok dito. Dadamay na rin natin itong ceiling natin sa pagtakip ng hardiflex din ang gagamitin natin dyan. Ayan, mga idol, magtatakip na po tayo. Ayan na po yung ating hardiflex, nailapat na natin pero hindi pa natin na i-rivet. Yan, hati lang natin dito yung metal stud. Lagi lang siyang nandiyan sa kalahati para yung isang itatakip natin, may rivet pa rin natin dito. Guys, ito pala yung ating sinisiling. Nagtatakip na tayo. Nung kahapon, nag-framing tayo dyan. Ngayon, tinatakpan na natin. Naggumawa tayo ng improvise na pang-angat ng hardiflex para lang hindi siya malaglag, para masalo niya yung bigat niya. Ayan, pero hindi pa tayo tapos. Nandito, dito meron pa tayong tatakpan.
Yan. Itong ginagawa natin, dito na yun sa second floor kasi dito sa ground floor tapos na natin yung ceiling. Tapos dito naman, itong wall na to, papalitan natin yan ng hardiflex. Hardiflex din ilalagay natin dyan. Dyan, alisin lang natin yan mga framing na yan na kahoy, papalitan natin yan. Tapos dito naman sa loob, yan, tapos na nagawa na natin yung drywall natin. Bale yung drywall natin dito, halos tapos na. Ayan, i-epoxy natin yan. Tapos lalagyan natin ng, bago natin ilagyan ng skim coat. Yan. Ito, okay na. Halos matibay na siya. Tapos sa dugtungan, ang rivet namin masinsin lang. Hindi na siya, para hindi siya bumuka. Yan, medyo malalapit lang sila ang pagka-rivet. Lalagyan natin yan ng non-sag epoxy para hindi siya bumuka. Bago natin yan i-skim coat. Kasi kalimitan, pag skim coat lang kasi nilagay natin yan, bibitak yan. Kaya lalagyan natin siya ng nansag. Tapos dito, naglagay na rin tayo ng outlet. Abang natin yan para sa aircon. Maglalagay tayo dito ng aircon. Dito, bubutasin natin to. Yan. Meron naman tayo dyan na pinatibay naman natin yung framing ng ano dyan para sa aircon. Para yung bigat ng aircon masasalo niya. Kaya dyan ang gusto ng may-ari ilagay. Yan. Yan, tapos na. Masinsin lang yung ating rivet dyan. Yan, yan po yung ginagawa natin na ginawa natin na dry wall. Bali tapos na po natin siya malagyan ng hardiflex. Ayan. Nire-rivet na lang yung tira. Ito, siruho na lang. Nire-rivet na lang yung siruho dito. Yan. Tapos itong butas na to, lalakihan natin yan kasi yan yung magiging ano niya, daanan ng mga maintenance sa electrical o kung anong may papasok sa anong titignan sa loob. Diyan tayo naglagay ng butas. Ang size niya 50 by 50. Tatabasin na lang natin yan papunta dito kasi para may daanan pag may nag-repair ng electrical sa loob. Kaya mayroon tayo dyan butas na 50 by 50. Ang laki niyan. Tatabasin na lang natin yan. Yan na yon. Ayan. Ito na yung ceiling natin na ginagawa. Ayan. May zero pa tayo dito ng konti. Maliit na yan. Wala nang problema yan. Tapos yung drywall natin, yan. Tapos na rin. Yan.
Yan na yung ginagawa natin na drywall saka ceiling. Ito, natapos na natin yung drywall natin dito. Ayan naman. Tapos yung ceiling naman, tapos na rin natin. At least naikabit na natin yung hardiflex. Ayan. Ayan, nire-rivet na lang yan. Konti na. Sunod naman natin yung wall na yan. Bali, ano natin yan. Lalagyan din natin ng hardiflex. Tapos dito naman sa labas, ayan ang gagawin natin. Ayan mga idol, ayan muna ang update natin dito sa ginagawa natin dito sa Cainta Rizal, Barangay San Isidro, Karangalan Gate 2. Ayan, huwag niyo na rin sana kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel. Patuloy po tayo nag-update ng video. Twice a week po tayo nag-update ng video. Maraming, maraming, maraming salamat po and God bless po sa inyo.